Kanyang ama, ikaw hindi naninibago sa ating buhay. Kung minsan ay meron, kung minsan ay wala.
Ay, sadyang ganyan ang buhay eh.
Ay, paano natin malalaman ang ating kapalaran?
Ayan ang hindi ko alam.
Ako'y may alam eh na manghuhula. Ano kaya tayo makapagpahula? Kung ano ang ating kapalaran. Kung masama, ay di ating mapapaghandaan. Tayo dati pupuntahan.
Tayo, paron. Kanyang ina, baka ay puro yabang lang ating pupunta, manghulang yun.
Hindi, yun daw ay magaling eh. Yun daw ay lahat ng mga hinuhulaan eh. Lahat ay tama. Wala pang nasala.
Magandang umaga sa inyo.
Magandang umaga ho.
Magandang umaga naman ho. Ano ga may papaglingkod ko sa inyo?
Nariyan ho ang Nanay Agapita.
Ay nako, ay wala ho. Umalis ho kanina. Naninibaho ng saging na may sagingan.
Ay kami ho ay may balak magpahula na rin aking asawa.
Ah, ay kanina pa naman ho yung nakaalis. Eh, baka man yung pabalik na, eh, antay-antayin nyo na lang. Kayo po na Oo, umupo muna ho kayo diyan.
Nako, wala pala diyan.
2,000 years later.
Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit sa iyong akala.
Ay nanay, may tao ho din eh, magpapahula daw.
Sino ba kaya po kinang ng mga yan? Tanghaling tapat isugod diyan.
Ay hindi ko ho kilala. Ay po, hindi na lang ho kayo.
Ay, mga taga saan daw yan?
Hindi ko ho alam eh, baka ho din sa kabilang baryo.
Tunay na mga abala ang mga yan eh.
Magandang umaga pa ho, Nanay Agapita.
Magandang umaga sa inyo.
Ay, anong kinaganda ng umaga? Mabay kayo napalusong.
Ay, kami ho ay magpapahula mag-asawa.
Ay, ano namang totoo ang inyong pahulaan?
Ay di, pahulaan namin ang aming kapalaran.
Oo, ay abala kayo eh. Antayin niyo ako diyan.
Nanay, kalalaki na inyo sa akin.
Eh, wag mo nang batiin at baka mabulok agad. May sula yata ngayong bunganga.
Wala naman ho.
Siya, ako antayin niyo diyan.
Hindi ho.
Kayo ay kanina pa diyan.
Ay, kanina pa ho.
Kanina pa.
Ah, ay ako'y naniba ng saging. Kayo nagsipagkape na.
Hindi pa nga ho eh.
Ay siya, sa inyo kayo magkape at walang kape dito. Ay ano nga inyong pahulaan?
Ipahulaan namin ho ang aming kapalaran, mag-asawa.
Ay bakit talagang nangyayari?
Eh, ba't ga ho ako nagtataka sa aming buhay kung isa'y meron, kung isa'y wala.
Ah, atay muna. May nawala ang aking sigarilyo din eh. Ako muna ay maninigarilyo. Ah, katal na eh ang kamay.
Ano ga nga pala ining ang iyong pangalan?
Teodora ho.
Magkakasama ng iyong pangalan ah. Ay sino ang kasama mo?
Ay di yan ho ang aking asawa.
Ay ano namang pangalan?
Amado.
Ah. Ay bagay nga kayo mag-asawa.
Bakit naman ho?
Ay pagkasama ng inyong pangalan. Hindi eh. Patingin ako na iyong palad. Ang iyo. Aba ay magaganda naman ang guhit ng inyong palad eh. Oo, kayo ay aasinso na. Kayo ay tatama sa loto kahit kayo hindi nataya.
Aba, ay di lalong magaling.
Oo, totoo yun. Aprobado yun. Oo, ay kita ko sa guhit ng palad eh. Oo, at tayo muna, tayo muna. Ako ay may nakita pa sa iyong palad eh. Aba, ay ikaw ay magbubuntis sa kabilang buwan.
Di yan ako hindi naniniwala sa inyo. Paano bubuntis siya ako'y baog?
Ay sinabi ko gang ikaw ang aba.
Tek na yan.